Araw-araw na mga salita ng Diyos. Kapag dumarating ang Diyos sa lupa, ginagawa lamang niya ang kanyang gawain sa loob ng pagka-Diyos na siyang naipagkatiwala ng makalangit na Espiritu sa Diyos na nagkatawang tao. Kapag dumarating siya, nagsasalita lamang siya sa buong lupain upang isatinig ang kanyang mga pagbigkas sa iba't ibang paraan at mula sa iba't ibang pananaw. Ang kanyang mga layunin at prinsipyo sa paggawa, una sa lahat, ay tustusan ang tao at turuan ang tao at hindi niya inaalala ang mga bagay na tulad ng mga pakikipag-ugnayan sa tao o ang mga detalye ng buhay ng mga tao. Ang kanyang pangunahing ministeryo ay ang magsalita para sa Espiritu. Ibig sabihin, kapag ang Espiritu ng Diyos ay pisikal na nagpapakita sa katawang tao, tinutustusan lamang niya ang buhay ng tao at inilalabas ang katotohanan. Hindi siya nakikialam sa gawain ng tao na ibig sabihin, hindi siya nakikilahok sa gawain ng sangkatauhan. Hindi maaaring gumawa ng banal na gawain ang mga tao at hindi nakikilahok ang Diyos sa gawain ng tao. Sa lahat ng taon, mula nang pumarito ang Diyos sa mundong ito upang isagawa ang kanyang gawain, lagi niya itong ginawa sa pamamagitan ng mga tao. Gayunman, ang mga taong ito ay hindi maaaring ituring na Diyos na nagkatawang tao, yaon lamang ay mga kinakasangkapan ng Diyos. Ang Diyos ng ngayon, samantala, ay maaaring magsalita ng tuwiran mula sa pananaw ng pagka-Diyos na inihahatid ang tinig ng Espiritu at gumagawa sa ngalan ng Espiritu. Gayun din, lahat ng taong kinasangkapan ng Diyos sa paglipas ng mga kapanahunan ay mga pagkakataon na gumagawa ang Espiritu ng Diyos sa loob ng katawang may laman, kaya bakit hindi sila maaaring tawaging Diyos?
Ngunit ang Diyos ng ngayon ay Espiritu rin ng Diyos na tuwirang gumagawa sa katawang tao, at si Jesus ay Espiritu rin ng Diyos na gumagawa sa katawang tao. Kapwa sila tinatawag na Diyos. Kaya ano ang kaibhan? Ang mga taong kinasangkapan ng Diyos sa paglipas ng mga kapanahunan ay may kakayahang lahat na mag-isip at mangatwiran ng normal. Naunawaan nilang lahat ang mga prinsipyo ng pag-uugali ng tao. Nagkaroon na sila ng normal na mga ideya ng tao at nagtataglay na sila ng lahat ng bagay na dapat taglayin ng normal na mga tao. Karamihan sa kanila ay may pambihirang talento at likas na katalinuhan. Sa paggawa sa mga taong ito, ginagamit ng Espiritu ng Diyos ang kanilang mga talento na mga kaloob sa kanila ng Diyos. Ginagamit ng Espiritu ng Diyos ang kanilang mga talento gamit ang kanilang mga kalakasan sa paglilingkod sa Diyos. Subalit ang diwa ng Diyos ay walang mga ideya o kaisipan, walang halong mga layunin ng tao at wala pa nga ng tinataglay ng normal na mga tao. Ibig sabihin, ni hindi siya pamilyar sa mga prinsipyo ng pag-uugali ng tao. Ganito ang sitwasyon kapag dumarating sa lupa ang Diyos ng ngayon. Ang kanyang gawain at kanyang mga salita ay walang halong mga layunin ng tao o kaisipan ng tao, kundi ang mga ito ay tuwirang pagpapakita ng mga layunin ng Espiritu at gumagawa siya ng tuwiran sa ngalan ng Diyos. Nangangahulugan ito na ang Espiritu ay tuwirang nagsasalita, ibig sabihin, ang pagka-Diyos ang tuwirang gumagawa ng gawain nang hindi ito hinahaluan ng kahit katiting na mga layunin ng tao. Sa madaling salita, kinakatawan ng tuwiran ng Diyos na nagkatawang tao ang pagka-Diyos, walang kaisipan o mga ideya ng tao at walang pagkaunawa tungkol sa mga prinsipyo ng pag-uugali ng tao.
Kung gumagawa lamang sana ang pagka-Diyos, walang paraan para maisagawa ang gawain ng Diyos sa lupa. Kaya kapag dumarating ang Diyos sa lupa, kailangan ay mayroon siyang isang maliit na bilang ng mga tao na kinakasangkapan niya upang gumawa sa loob ng sangkatauhan kasabay ng gawaing ginagawa ng Diyos sa pagka-Diyos. Sa madaling salita, ginagamit niya ang gawain ng tao upang pagtibayin ang kanyang banal na gawain. Kung hindi, walang paraan para tuwirang makisali ang tao sa banal na gawain. Ganito noon kay Jesus at sa kanyang mga disipulo. Noong panahon niya sa mundo, inalis ni Jesus ang mga lumang kautusan at itinatag ang mga bagong kautusan. Nangusap din siya ng maraming salita. Lahat ng gawaing ito ay ginawa sa pagka-Diyos. Ang iba pa, tulad nina Pedro, Pablo at Juan, ay isinalalay lahat ang sumunod nilang gawain sa pundasyon ng mga salita ni Jesus. Ibig sabihin, inilunsad ng Diyos ang kanyang gawain sa kapanahunang iyon na nagpasimula ng kapanahunan ng biyaya. Ibig sabihin, pinasimulan niya ang isang bagong kapanahunan na inaalis ang luma at tinutupad din ang mga salitang ang Diyos ang simula at ang katapusan. Sa madaling salita, kailangang isagawa ng tao ang gawain ng tao ayon sa pundasyon ng banal na gawain. Nang masabi ni Jesus ang lahat ng kailangan niyang sabihin at matapos ang kanyang gawain sa lupa, iniwan niya ang tao. Pagkatapos nito, lahat ng tao sa paggawa ay gumawa nga ayon sa mga prinsipyong ipinahayag sa kanyang mga salita at nagsagawa ayon sa mga katotohanang kanyang sinabi. Lahat ng taong ito ay gumawa para kay Jesus.
Kung si Jesus lamang ang mag-isang gumawa ng gawain, gaano man karaming salita ang kanyang sinabi, walang anumang paraan ang mga tao para makibahagi sa kanyang mga salita dahil gumawa siya sa pagka-Diyos at maaari lamang mangusap ng mga salita ng pagka-Diyos at hindi niya maaaring ipaliwanag ang mga bagay-bagay hanggang sa maaari nang maunawaan ng normal na mga tao ang kanyang mga salita. Kaya nga kinailangan niyang magkaroon ng mga apostol at propetang sumunod sa kanya para tumulong sa kanyang gawain. Ito ang prinsipyo kung paano ginagawa ng Diyos na nagkatawang tao ang kanyang gawain, gamit ang nagkatawang taong laman upang magsalita at gumawa ng sagayon ay matapos ang gawain ng pagka-Diyos at pagkatapos ay kinakasangkapan ang ilan o marahil ay higit pa na mga taong kaayon ng sariling puso ng Diyos upang tumulong sa kanyang gawain. Ibig sabihin, kinakasangkapan ng Diyos ang mga taong kaayon ng kanyang puso upang gawin ang gawain ng paggabay at pagdidilig sa sangkatauhan upang lahat ng taong hinirang ng Diyos ay makapasok sa realidad ng katotohanan. Kung nang siya ay magkatawang tao, ginawa lamang ng Diyos ang gawain ng pagka-Diyos at walang mga taong kaayon ng kanyang puso upang gumawa na kasabay niya, mawawalan ng kakayahan ang tao na maunawaan ang kalooban ng Diyos o makipag-ugnayan sa Diyos. Kailangang kasangkapanin ng Diyos ang normal na mga tao na kaayon ng kanyang puso upang tapusin ang gawaing ito, upang bantayan at gabayan ang mga iglesia nang sa gayon ay magkaroon ng kakayahan ang antas ng pag-unawa ng tao, ang kanyang utak na isipin ang maaaring makamit.
Sa madaling salita, kinakasangkapan ng Diyos ang maliit na bilang ng mga tao na kaayon ng kanyang puso upang isalin ang gawaing kanyang ginagawa sa loob ng kanyang pagkadiyos nang sa gayon ay mabuksan ito, magawang wika ng tao ang banal na wika, nang sa gayon ay maintindihan at maunawaan ito ng mga tao. Kung hindi ito ginawa ng Diyos, walang sino mang makauunawa sa banal na wika ng Diyos dahil ang mga taong kaayon ng puso ng Diyos kung tutuusin ay maliit na minorya at ang kakayahan ng tao na umintindi ay mahina. Iyan ang dahilan kaya pinipili lamang ng Diyos ang paraang ito kapag gumagawa siya sa nagkatawang taong laman. Kung mayroon lamang banal na gawain, walang paraan para makilala o makaniig ng tao ang Diyos dahil hindi nauunawaan ng tao ang wika ng Diyos. Nauunawaan ng tao ang wikang ito sa pamamagitan lamang ng pagkakatawan ng mga taong kaayon ng puso ng Diyos na nagpapalinaw sa kanyang mga salita. Gayunman, kung mayroon lamang gayong mga tao na gumagawa sa loob ng pagkatao, maaari lamang mapanatili niyan ang normal na buhay ng tao. Hindi nito mababago ang disposisyon ng tao. Ang gawain ng Diyos ay hindi maaaring magkaroon ng panibagong panimula. Magkakaroon lamang ng dati ng mga lumang awit, dati ng mga lumang bukambibig. Sa pamamagitan lamang ng pagkakatawan ng Diyos na nagkatawang tao na nagsasabi ng lahat ng kailangang sabihin at gumagawa ng lahat ng kailangang gawin sa panahon ng kanyang pagkakatawang tao, pagkatapos ay gumagawa at nakararanas ang mga tao ayon sa kanyang mga salita, sa gayon lamang magbabago ang kanilang disposisyon sa buhay at sa gayon lamang nila magagawang sumama sa agos ng panahon.
Siya na gumagawa sa loob ng pagka-Diyos ay kumakatawan sa Diyos, samantalang yaong mga gumagawa sa loob ng pagkatao ay mga taong kinakasangkapan ng Diyos. Ibig sabihin, ang Diyos na nagkatawang tao ay may malaking kaibahan sa mga taong kinakasangkapan ng Diyos. Ang Diyos na nagkatawang tao ay kayang gawin ang gawain ng pagka-Diyos, samantalang ang mga taong kinakasangkapan ng Diyos ay hindi. Sa simula ng bawat isang kapanahunan, personal na nangungusap ang Espiritu ng Diyos at naglulunsad ng bagong kapanahunan upang dalhin ang tao sa isang bagong simula. Kapag tapos na siyang magsalita, nagpapahiwatig ito na tapos na ang gawain ng Diyos sa loob ng kanyang pagka-Diyos. Pagkatapos noon, lahat ng tao ay sumusunod sa pangunguna ng mga yaon na kinakasangkapan ng Diyos upang pumasok sa karanasan nila sa buhay. Sa ganito ring paraan, ito rin ang yugto kung saan dinadala ng Diyos ang tao sa bagong kapanahunan at binibigyan ang mga tao ng isang bagong panimula kung kailan nagtatapos ang gawain ng Diyos sa katawang tao.